Ako, eto, naging sentro na naman ng katatawanan eto si Sara Duterte dahil sa kanyang mga ibinibida na programa ng kanyang ahensya na pinamumunuan ang Department of Education. Tignan natin. Ano po ang naaalala natin ng mga programa, nakakatawang programa nito si Sara Duterte? Yung pamimigay ng toothbrush. Ano pa? Yung pamimigay ng bola. At marami pang iba na talagang ironic, nakakatawa, at walang relevance sa education or sa kalidad ng edukasyon ng ating mga, mga kababayan, ng ating mga kabataan. Sabi niya dito, bilang kalihim ng Department of Education, tinitiyak ko na patuloy na mabibigyan ng maayos na edukasyon ang ating mga mag-aaral. Yan naman ay napaka-generic na term na pangako or na, na line. Natural, ang, ang trabaho mo dyan ay tiyakin na patuloy na mabibigyan ng maayos at dekalidad na edukasyon. Pero hanggang salita lang kasi, ano ba yung mga konkretong programa? Hindi lang ito sa or programa mismo sa, sa kalidad ng edukasyon. Dapat titignan din. Maraming involved dyan, yung mga guro, yung uh, mga location ng eskwelahan at marami pang iba. Napakalayo po sa sana ay mga programa na ipatutupad ni Attorney Leni Robredo. Anyway, maayos na edukasyon ang ating mga mag-aaral at paniguraduhin nakakapasok pa rin sila sa mga paaralan. <laughs> Okay. Nakakapasok sa paaralan. Yun na yun. Hanggang doon na lang talaga ang kayang arukin nitong si Sara Duterte. Siguraduhin na makapasok sa paaralan. Pero ano ba yung programa para tumaas ang kalidad ng edukasyon nga sa pagbasa halimbawa, sa mathematics, sa English, at marami pang ibang aspeto ng edukasyon? Nasaan po ang ating mga kabataan? Anong ranking ng ating bansa sa ganyang aspeto? Napakalayo kumpara po sa mga Asian countries. Talagang huling-huli tayo. So, etong statement na ito ni Sara Duterte, ito po ay napaka-generic. Ito po ay matagal ng statement ng mga dating kalihim. Ang sana, ang kanya sanang mga statement ay tungkol doon sa konkretong programa. Vice President and Education Secretary Sara Duterte's Office of the Vice President distributed Pagbabago bags to five thousand three hundred thirty-seven learners from forty-three schools in the last mile schools and former conflict areas of Palimbang and Kalaman, Kalamansig, Sultan Kudarat. Aba, may tree planting program pa yata si Sara Duterte. Ano ho? Ang naiisip ko dito sa tree planting program na ito, ito po ay isang programa na, na tipong pang, pang school organization lang ang datingan. So, ibig sabihin, napakababa ng kalidad ng isang Sara Duterte. Ipaubaya niyo po yung mga tree planting na yan sa mga organization sa eskwelahan. Ako'y dating student leader at isa yung mga ganito nga sa programa namin. Talaga lang, hindi ba nakakatawa etong ganito?
At yung pamimigay ng kung ano man bags, halimbawa, nako, marami pong L G U na, na meron ng mga, mga ganitong um, ipinamimigay din. So sana, pag-igihang mabuti kung ano yung programa para kahit papano makasabay tayo sa mga Asian countries pagdating sa kalidad ng edukasyon. Siguro payabungin, pagbutihin ang pagtuturo, na andyan lagi yung training ng mga kaguruan, di ba? At sana, alam niyo naman dito sa atin, ano ho, pag hindi masyadong katalinuhan, ay magguro ka na lang, ganon. Sana, matagal na yan, syempre, pero yun nga, sana, sana talaga di kalidad ang ating mga guro. Paano? Matutulungan yan syempre ng DepEd sa mga seminars, sa mga trainings, at marami pa pong iba. Duterte said that her efforts in O V P and DepEd are dedicated to the youth, whom she considers to be the hope of the people. You see, napaka-generic ng kanyang statement. Ano ba? Wala na? Hanggang doon na lang ito Sara Duterte, tapos gusto maging presidente. Napaka-generic, paulit-ulit. Lahat ng kanyang statement actually ay nasabi na ng ibang tao. Wala siyang original na idea. She believes that education is an important factor towards the development of a nation. Abay, natural. <laughs> Kung hindi ka naman ulaga. And provides individuals with the opportunity to improve their lives, find good jobs, and help develop the country or the economy of the Philippines. You see, wala naman talagang bago dito. Ano ang reaction ng mga netizens? Una, natatawa na lang ang mga kababayan natin. Yung mga nag-iisip ng tama. Okay. Trying hard. Pakitang tao si Sinabuking na. Okay. Ilang classroom sana ang pwedeng mabili ng one hundred or maipatayo ng one hundred twenty-five million? Sayang. Classroom na di kalidad, conducive for learning, at syempre nga, comfortable sa init ng panahon ngayon. So sana pinag-isipan yung mga ganitong bagay. Dahil sa tingin ko, um, nakakadagdag talaga ng stress yung init ng panahon. Lalo't ang isang eskwelahan ay, ay sobrang init. Tama yung nag-viral dati na video na sana uh, yung mga ganito kalaking confidential fund, sana napupunta para ayusin at pagandahin, gawing komportable ang mga classrooms. Lalo na po sa mga public schools. Okay. Teach all of them moral values, specifically to be honest and to develop the spirit of integrity. Ayun, so sana ganito, turuan mo po na maging, maging honest. Um, meron pa bang honesty is the best policy na nakalagay sa mga classroom? Baka wala na, kasi talagang masakit yan, parang dito kay Sara Duterte na walang H. Anyway, develop the spirit of integrity. Mm-hmm. Alright, so yan. Grabe na yung kanyang mga programa. Ulitin ko ha, pang-organisasyon sa mga eskwelahan, yung mga school organizations, yung mga student organizations. Hanggang ganon or doon lang ang level na itong isang Sara Duterte na ito. Ang saklap.